Balik tayo mga kaibigan sa usapang bigas dahil ikinokonek ni Sara Duterte yung nangyari kay Pulong Duterte ng madaling araw dun sa bar kay BBM mga kaibigan. Ikinokonekta niya dito sa administrasyon ni BBM na kagagawan din, ha? Kagagawan din ng tao <laughs> yung nangyari kay Pulong at ginagamit si Pulong mga kaibigan. Panoorin natin tong video ng katangahan ni Sara Duterte.
Tumaas naman yung kanilang May 1 na 20 pesos ang kilo ng bigas. At syempre dahil hindi naman totoo yung pangako na yon, pambobola lang naman yon sa mga
Ito mga kaibigan, na atin munang sampulan itong sinabing pangako ni Sara Duterte. Ano ba yung mga pangako ni Duterte na hindi po natupad? Unang-una yung drug war. 3 to 6 months, butata mga kaibigan, hindi nangyari. Magsiship daw sa federalismo, hindi rin po nangyari dahil hindi naman siya suportado ng Kongreso. I-end niya yung mga contractualization, hindi rin mga kaibigan nangyari. Ang isa pa nga talagang matinding pambubudol na ginawa niya, yung sabi niya, kapag ka nagtayo ng base militar doon sa ating teritoryo yung Chinese, kung ano man, kung sino man papasok doon, eh siya ay magje-jet ski at may dala siyang bandila, ititirik niya ngayon doon sa lugar na kung saan nagagawa ang mga Chinese. Eh kinabukasan din pala mga kaibigan, ay sasabihin, joke lang daw pala. Putang ina talaga, ano. Matindi tong mga siraulong Duterte to mga kaibigan. O ano pa, tatapusin daw niya yung traffic sa Metro Manila, bubuwagin niya ang LTFRB, LTO, ibaban niya yung paninigarilyo sa publiko, pag-iinom, ano pa ba, yung rice crisis, isosolve niya. Magiging ang pagkain sa Pilipinas eh, talagang dito na halos sa pinoproduce mga kaibigan. So marami siyang ipapakulong ng mga opisyal ng gobyerno na korap. Nangyari ba? Hindi nangyari yun mga kaibigan. Di ba? Magre-resign siya kapag yung traffic ay at yung krimen ay hindi na na-solve. Hindi rin mga kaibigan nangyari yon, di ba? Sa kangkungan tumungo. I-improve niya yung mga railway transit natin, MRT, di ba? Walang bagong buwis. Yung mga pag-implementation ng curfew, iila-ilang araw yun mga kaibigan. Pauuwiin yung mga OFW, magbibili ng maraming CCTV eh.
Puro mga private CCTV, mga kaibigan, ang kinukuha kapag yung mga pulis ay nag-iimbestiga. I-reduce ang poverty. Diba? Magbibigay ng mga lupa sa mahihirap. Yan yung mga pangako niya nung una, mga kaibigan eh. Ititigil niya yung illegal recruitment. Diba? Magdi-distribute ng mga kung ano-ano sa mga magsasaka, mga kaibigan. Lahat po yan. Nga nga po ang Pilipino. Nga nga. Hindi po nangyari yan. Kaya yung sinasabi ni Sara Duterte na pangako, yung tatay niya po ang una niyang tirahin. <laughs> Di ba? Tusukin niya ng karayom yung butas ng puwet ng tatay niya. Nang magising. Tuloy natin, mga kaibigan.
Tao, hindi nila kayang i-sustain, ay tinigil kaagad ng May 2, lumabas naman yung complaint ko no, kay Congressman Pulong Duterte. So nakikita niyo na basta merong nangyari na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika.
Anong hindi ko lubos maisip, mga kababayan eh, ano. Paano nangyari na itong rice crisis na sinasabi nila as rice crisis o programang palyado itong 20 pesos na bigas. Paano nagkaroon ng setup ang gobyerno na si Pulong ay nandun sa bar, may mga kasamang pokpok, tao, pokpok man, hindi natin alam, basta sabi bugaw daw ang sabi ni Bayad Bay eh. Ngayon, nandun yung si Pulong, then nangyari yung pambubugbog, tapos yung bigas eh hindi naging successful, yung programang 20 kilo daw eh hindi successful. Ang ipapasok ngayon ng gobyerno pang front sa tao ay yung nangyari kay Pulong. Mga kaibigan, ano eh, alam mo yon na yung kagagawan ni Pulong, katangahan niya yon. 'Di ba? Kabobohan niya yon unang-una. Hindi po yun set up o isang scripted na parang galaw ng NBI o galaw ng pulis, mga kaibigan, hindi po. Di ba? Malabo makapag-execute ng ganong drama. <laughs> <laughs> Malabo po yung ganong pag-execute ng drama kay Pulong Duterte, mga kaibigan. Talagang yun ay sabihin natin na sila-sila ang may kagagawa noon. Diba? Yung hilig ni Pulong siguro mag umayot, oh. <laughs> Diba? Yun ay kanyang sariling kagagawan, hindi yung kagagawan ni BBM. Hindi mo pwedeng ikonekta na yung nangyaring yun ay parang kagagawa ng gobyerno na para ipangtapal do sa 20 pesos na pagpapatigil ng COMELEC. Yung COMELEC kasi ang nagpapatigil muna 10 days, ha? Pinatitigil ng COMELEC na wag muna magbigay ng bigas dahil nakikita nila na baka magamit, ha? Baka magamit ng mga kalaban o abusuhin din mismo ng mga kaalyado. 'Di ba? Napakaganda nung ginawang yun ng COMELEC. Napakaganda at yun ay sinunod po ng administrasyon. Dahil nga hindi natin malalaman eh. Mahirap i-monitor na yan, 'di ba? Pagka yan ay nandyan na, magkakaroon na yan ng brasuhan, magkakaroon na yan ng lakaran, mga kaibigan. Makapaglabas ka ng 10 sako ng bigas na naipamahagi sa isang barangay, mahirap nga naman. Diba? So tama din yung ipinayo, yung suggestion ng COMELEC. Tama din yun, mga kaibigan. At sinunod nga na wag munang magbenta. Diba? Hindi natin mamasamahin yun, mga kaibigan. Dahil nga maaring magamit ng maka-administrasyon at maaring magamit ng mga kalaban. Diba? Ganyan po ang iniiwasan ng COMELEC na baka sila yung one day sila yung bagsakan ng katakot-takot na reklamo. Ganun lang yun. Inuunahan lang ng COMELEC na wag mo nang ganyan at baka kami ang <laughs> patakan ng sangkaterbang kaso na sabihin naman eh, aba, yung ayudang yan eh nangyayari nung araw ng eleksyon. Oh. Di ba? Kaya po hindi po pwede talaga. At yan nga ay wala namang nagdalawang isip na tao ng gobyerno na ipatigil. Di ba?
Para matabunan yung totoong issue ng bayan.
No, hindi matabunan. Talagang kabubuhan yun ng kapatid mo. <laughs> Paano mo i-connect? Wala naman doon si BBM. Anong pakialam ni BBM doon sa pagiging mahilig ni Pulong Duterte sa puke? <laughs>
Hindi na pwede kasi kung Kadiwa din naman yung magbebenta.
Nagpapasalamat tayo sa ating Department of Agriculture na makatapos tayo makapagbigay ng ating rekomendasyon o ating suhestyon na sana mula May 2 hanggang May 12 ay walang ipapatupad na pagbibenta ng 20 pesos na bigas.
Yan.
Napakagandang programa. Pero sabi natin makakapaghintay naman siguro yung programang magandang yan.
Yan.
Kahit na May 13, hindi na kailangan kumuha pa ng exemption sa COMELEC. Sapagkat hindi po ba sinabi namin, bawal ang ayuda mula May 2 to May 12, 10 araw bago mag-eleksyon. First time po itong ginawa ng COMELEC.
Ito mga kaibigan ha, kung talagang mahina yung mga senador ng administrasyon, maaring brasuhin ni BBM itong COMELEC mga kaibigan. Brabrasuhin niya yan, gagapangin niya yan si Chairman George Garcia. Gagapangin niya yan mga kaibigan kung talagang mahina yung kanyang mga senators. Ang base ko mga kaibigan, hindi po kasi ganun talaga ang totoo. Kasi malaking tulong yun sa mga senador niya yung pagbibigay na yun ng bigas. Kung talagang itutuloy yun at siyempre malalaman ng tao na may programa ang gobyerno para sa kanila. Di siyempre yun eh matatanim sa isip ng tao na iboboto ko to dahil ito yung nagbigay ng tulong sa amin. Kaso hindi mga kaibigan, sinunod ng administrasyon eh na wag ituloy yung pagbebenta ng 20 pesos. Di ba? So, hindi mahina ang administrasyon na senators. Oo. Di ba? Kasi nga, katulad nung kay Duterte noon, pagka si Duterte nagkaroon ng pagtatampo, binabraso mga kaibigan yung ahensya. Di ba? Binabraso niya yung ahensya na para sumunod sa kanya. Di ba? Tinututa niya. Ito hindi niya matuta mga kaibigan. Si BBM hindi siya nagtututa ng mga ahensya, departamento. Di ba? Basta gawin niyo yung ano niyo and then titingnan natin kung matatanggal kayo o nasusunod yung plano na gusto naming ipatupad yan. Oh, di ba? <laughs> Kaya hindi po mga kaibigan ginawa yung pagpapatigil ng bigas dahil palyado, yung 20 pesos ng bigas dahil palyado, hindi po COMELEC po nagpatigil. Diba? Tama lang naman. Oh, ito pa. Ano pang sinasabi ni Sara dito?
Politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa Kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan.
Politika na naman.
Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at
Ayan mga kaibigan na nung unang-unang buwan pa lang ni BBM ng 2022, kilala nyo ba kung sino yung unang-unang rumaratsada ng paninira mga kaibigan? Wala naman pong iba eh. Yun lang tatlong mag-aama. 'Di ba? Unang dalawang buwan pa lang si BBM nakaupo. Anong sabi ni Duterte si Raulo mga kaibigan? Bangag. Itong si Sara naman, nung kasunod na buwan, anong sinabi naman nito mga kaibigan? 'Di ba? Wala pong kwenta si BBM. Oh. Yun namang isang anak si Baste Duterte. Anong sabi? Tamad si BBM. So, doon sa unang tatlong sunod-sunod na buwan nung unang taon ni BBM, ito pong tatlong mga ungas na to na mag-aama, siya yung unang namumulitika. Paninira sa politika mga kaibigan ni BBM. Itong tatlong itong mag-aama, si Duterte, itong si Sara Duterte at si Baste Duterte mga kaibigan. Yan yung unang-unang naninira. Diba? Sila yung unang-unang gumawa ng mga kabulastugan. Kaya si BBM, noong mga buwan na yun, nataas lang ang kilay niya mga kaibigan. Diba? Yung kilay lang niya, nataas lang. Ano bang nangyayari? <laughs> Ano bang nangyayari sa mag-aama na yan? Bakit ba parang hindi sila mapakali? Parang sinusunugan yung puwet nila. Oh. Ayun kasi mga kaibigan, alam kasi nung mag-aama na malakas yung kaso sa ICC. Kaya gustong-gusto nilang makabalik, mapaalis si BBM at si Sara ang pumalit. Dahil kung si Sara ang papalit na presidente, hindi po magkakaroon ng power dito yung ICC. Kasi kontrolado ni Sara yung pulis. Oh. Eh hindi. 'Di ba? Walang kontrol sa pulis ang vice presidente. Oh. Kaya napadala yung kriminal na si Duterte sa Hague. Di ba? Yun lang naman mga kaibigan, ang kailangan lang nila. Hindi nila kailangan ng maraming senador noong mga panahong unang buwan ni BBM. Hindi nila kailangan ng mga senador doon. Ang kailangan nila, mapatalsik si BBM sa pamamagitan ng parang pag-aalsa ng mga tao.
'Di ba? Magkakaroon ng, alam mo yon, pag nagsimulang alsa-alsa ang mga tao, tutuloy yan sa impeachment kasi baka paniwalaan ng mga kongresista. Oh, ay kaya lang hindi pa rin mangyayari kasi wala namang Kakampink congressman si Digong. Salamat na lang at walang Kakampink maraming congressman yan si Digong. Dahil kung yan ay maraming Kakampink congressman, malamang ma-impeach si BBM, mga kaibigan. Diba? Mauuna pa si BBM dito kay Sara. Oh. Imagine niyo wala pa siyang ginagawa noon. Wala pang ano yan, wala pang sabihin natin mga proyekto, wala pang GAA, wala pa yung budget na yan. Eh gusto na nilang ipa-impeach. 'Di ba? Nang walang kadahi-dahilan. Oh. Yun lang ang talagang target nila, makuha ulit yung presidency. Uupo si Sara para yung ICC ay hindi makapunta dito. Yun lang naman ang talagang pinaka plano ng mga walang yang ito. Wala nang iba, mga kaibigan. Yung wag lang pumasok dito ang ICC. Kasi nga pagka iba yung presidente, malamang eh, alam mo yun, matuloy talaga. O, ayan nga nangyari.